Usap-usapan ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y paghihiwalay ng social media personality na si Xian Gaza sa kanyang Thai fiancé na si Kongpoy. Chikang ito ay kumalat matapos mag-post ng dalaga ng kanyang larawan sa Facebook kung saan tila nagpapahaging ito sa single na siya. "Through hot, through cold, through sadness, through happiness. Is this really what she wants?" Caption ng di umanong ex-fiancé ni Xian. Bukod pa rito, mayroon rin siyang cryptic post na tila patungkol sa kanyang relasyon. "This is my official time. I love him until I cannot love him anymore. I do my best in all situation. Love you, Dark Cat." Say ni Kongpoy. Tila si Xian rin ang tinutukoy niya sa komento nitong "He is single before me already but now just my time to be single too." May mga kumakalat ring video clips mula sa live ni Kongpoy kung saan makikitang umiiyak ito. May mga screenshot rin na may English translation kung saan tila ikinukwento ni Kongpoy ang patungkol sa nangyari sa kanilang relasyon ni Xian. Sa mga pahayag na makikita sa screenshot mula sa translation na sinasabi ni Kongpoy, "I, the person who used to love me and doesn't love me anymore, has blessed me enough and to be like this. Before, I was a machine. I tried to do my best." Samantala, wala pa namang inilabas na kumpirmasyon si Xian hinggil sa kumakalat na chika tungkol sa kanila ng fiancé. Matatandaan nitong February 2024 lamang nang ipinakita ng social media personality sa publiko ang kanyang proposal kay Kongpoy habang sila ay nasa Singapore. Chika pa niya, hiniram pa niya kay Boss Toyo ang perang ipinambili niya ng engagement ring.